Alright! Good morning guys! So ngayon mag-alas 9 na, punta tayo sa may Costco. Kasi ano ngayon, 26 ng December, Boxing Day. Yeah, so tingnan natin, papasok tayo guys. Medyo maaga pa ngayon, sana hindi pa masyadong maraming tao. Okay? Let's go guys. So ngayon, maaga tayo. Kasi pagtanghali ka na dito, wala na. Punong-puno na. Okay, so we're here now. Dito na tayo sa loob. Ayan, yung mga, may mga TV rin kasi dito eh. Pero hindi sila sale guys. Yeah. May nakalagay kasi pagka sale. Ayan, yung mga, may mga computers din dito. Pero mostly kasi mga pagkain. Yeah, ganun ang presyo. Walang sale sila. Yeah. Yan yung mga malalakihan TV. So dito, sari-sari yung mga display nila. May mga cellphone nga. Oh. Ayan, oh. Ganun din ang presyo. Ayun, may mga laptop. Ayan. So, mga electronics ito. May computer, ano nga eh. Yung tawag dito, yung tower. Ayan. Ah, sorry.
Sorry.
Okay. Ayan, may dumadaan. So, meron ding ano, yung sound system. Ayan. So, may mga jewelry guys. Ayan, oh, mamahal na mga presyo. Almost 5,000, 499, 5,000 na. Plus, ano pa yan, tax. Diamond, yan. Marami silang ano nito, mga display. Kabila. Ito. Ano naman yung mga pinapilahan. Ayan yung cellphone. Pag ano ka, dalawa kasi malalaking company dito eh, mga Rogers tsaka Fido. Rogers din yun eh. Yung Bell, dito may mura silang deal ngayon, yung monthly payment, yung hulugan, cellphone. So anyway, dito tayo guys. So wala nga masyadong tao ngayon. Ayan, may mga deal sila. Boxing week. Yeah. So, hindi rin mga pagkain lang yung mga sinisell, pati yung mga damit. Yeah. So, meron dito. Ayan. Pero hindi sale to eh. Kaya lang medyo mura kasi dito guys. Yeah.
$39 itong ano, sweater. Ayan. May mga boxer. Dura Power. Ikot tayo dito. May mga ano, upuan ng sa computer. Kung gusto nyo dito. Battery. Yan. Mga paninda rito. May mga mesa, yan, no? Pag may party, kahit sa bahay, pwede nyo itong magamit kahit sa park. Yan. Gamit pang ano, karpentero, yan. Tayo. Ganyang battery, oh, $16.99, $17 isang ano. Ayan, Duracell battery. Guarantee, power boost. Video boxer shorts. Ayan, may mga lights din. So halo-halo kasi dito mga display nila. Meron din yung ano, pag sa washroom, yan, no. Inidoro. Ayan, mga lights. May mga electronic din sila dito. Pokemon. May mga boots din. Sapatos. Lilinis. May mga wiper. Morning. Where's the oil eh? Oil? For car? For change oil? The other side, I think.
Maybe other side.
Other side, right? Oh.
Yeah, maybe. I'm not sure.
Ah, okay. I just checked. Thank you. Yan, naghanap tayo ng ano, yung pang oil change kasi mura dito, guys. Ito yung pang kiskis pagka may snow. Pagkayod. Yan, so ikot pa tayo. Saan kayo sinasabi ng ano, may mga boots to, may mga sabon. Yan. Doon na yung banda yung mga karne, yung mga prutas. So hanapin natin yung ano, yung sinasabi ng wala. Ito yung mga ano, pagkain ng aso. Formula. Ayan. So ito yung nahanap ko, guys. Kaso 4 2 4. Ito.
Dalawa ta ito. Dalawa o isa. Oh, parang dalawa. 5 liters ito yun. Napakalinis ngayon yung Costco. Wala masyadong tao guys. Ayan oh. So, ayun. Kaya madali lang yung pagbayad nito. Kasi ang mahirap pagka maraming tao, pila yung pag nagbabayad ka, doon kayo matatagalan. So ngayon, ayan oh. Wala. Siguro maaga pa. So ito may mga damit din sila. Ayan. So hinahanap ko si Mrs. Ayan, marami sila mga display dito, yung mga oil, ayan oh. Pamprito, kung ano man yung mga olive oil, meron din sila. Ayan. So ito yung mga sugar dyan. Ayan. So may by aisle kasi yung ano nila. Ito yung nuts. Ayan. Ito yung may mga bulaklak naman. Ito na si Mrs. Kaunti.
Tao magalakaw.
Kaunti. Hindi ako ibutang.
May madaot sa ko ay.
Hindi na. Hindi. Hindi. So dito, kung gusto niyo kumain, meron mga hotdog, yan, pamerienda. O kahit pang tanghalian, pwede yan. No? Order lang kayo dito. So, yan. Maluwang na maluwang dito. So, ngayon nga dapat marami ng tao. Yan. Ito. Ay, ganun. Ayan, palabas na kami guys. So, bago kayo lumabas, papakita yung resibo. Kasi tinicheck nila kung ano yung mga binili mo. Baka may lumabis o ano. Kailangan tama lahat. So, ito. Ayos.
Thank you.
Yeah. Ayos. That's it guys. See you in my next video.